Buo pa rin naman ang kabilang dulo ng transverse dike. Pero ano ito? Patsi-patsi na ang ibabaw. Halatang pilit tinatakpan ang mga crack. Ampaw na rin ang ilang bahagi ng dike sa ibaba.
Naku po, Diyos ko. Wala nang laman, no? Ampaw.
An inadequate hazard containment structure is itself a hazard.
That is his opinion. But to us, an inadequate dike is better than no dike.
Ako si Jessica Soho. Ako po si Jessica Soho. Ako po si Jessica Soho.
This is Jessica Soho reporting.
Balikan natin ang paghahatid ko ng serbisyong totoo bilang isang journalist.
Bingi ata ako, Mama.
March 1989 nang una naming tangkaing marating ang Isla ng Pag-asa.
Gaya po ng inyong nakikita, tayo ay nakasakay ngayon sa isa sa mga tangke.
Paano kaya sila magpapasko dito, no?
This is Hickam Air Force Base here in Hawaii.
Ito rin tiyak ang gustong paniwalaan ng marami sa atin. To see is to believe.
Samahan niyo po kami sa isang natatanging paglalakbay.
Ito ang megadike sa Pampanga. 23 kilometers ang haba, 800 million pesos na ang nagastos. Ito ang inaasahang magsasalba sa Pampanga laban sa lahar. Ngunit noong August 3, gumuho ang ilang bahagi ng tinatawag na transverse dike o ang diking nagdudugtong sa eastern at western dikes. Kung tutuusin, maliit na bahagi lang ang nasira. Para lang daw bungi ng ipin ayon sa presidente. Ngunit hindi nagtagal, habang pilit pinapatsihan ang mga nasirang bahagi, lumaki naman ang duda kung maliit nga lang ba ang sira ng dike. Sa ibabaw ng nasirang transverse dike, nakausap namin si Engineer Narciso Kaugiran, Vice President ng Atlantic Erectors, ang kontraktor ng nasirang bahagi.
Supposed to be, ang kailangan impervious material. What is impervious material?
Mountain clay soil.
Mountain clay soil na that will
O kaya puro concrete.
mag-stay siya, hindi walang Place ang water na mag-seepage or piping.
Hindi lang pala ito ang nasira, pati ang dinugtungan ng transverse dike sa eastern dike na DPWH mismo ang may gawa, ay gumuho na rin ang ilalim at pilit na lamang tinatagpian.
Paki-explain nyo nga ako, bakit para hong nag-cave in na po itong portion po na ito nung dike?
Well, ito kasi, nung tumaas yung tubig at elevation 27, which is 2 meters lower to the crest elevation where we stand at present. Yung malakas na pressure ng tubig, pumasok sa ilalim, nagkaroon ng piping underneath of the cut-off wall.
Sa madaling salita, pinasok ng tubig ang dike kaya't gumuho ang lahar o buhangin sa ilalim. Tagus-tagusan ang sira ng dike. Bumaba kami upang suriin ito. Una sa lahat, disenyo daw dapat ng dam ang sinunod dito at hindi para sa isang dike dahil ang lahar ay may halong tubig.
Definitely, pagka dam, como magdadala siya ng mabibigat na pressure ng tubig, definitely mas malaki. Depende sa magiging design dahil yan dinidetermine dun sa design analysis. Now, hindi ko masasabi pero definitely mas makapal ang konkreto, mas malalaki ang bakal.
Bukod sa madaling gumuho ang lahar o buhangin na siyang ginamit bilang palaman ng dike, mahina din daw ang pundasyon nito. Nakapatong lang ang dike at hindi na hinukay ang ilalim. Buo pa rin naman ang kabilang dulo ng transverse dike. Pero ano ito? Patsi-patsi na ang ibabaw. Halatang pilit tinatakpan ang mga crack. Ampaw na rin ang ilang bahagi ng dike sa ibaba.
Naku po, Diyos ko. Wala nang laman, no? Ampaw.
Sa ngayon ay pinapatsihan na lamang ang mga nasirang bahagi ng transverse dike. Pero ang tanong ngayon ay kung hanggang kailan tatagal ang dike, gayong marami ng uka-uka ang nakita sa kahabaan nito. Kapuputok pa lang noon ng Pinatubo, nagbabala na ang geologist na si Dr. Kelvin Rodolfo tungkol sa panganib na dulot ng lahar. Si Rodolfo ay Amerikano, subalit lumaki sa Zambales.
This is not a lahar, this is a lahar deposit. What we call a lahar is the flowing mixture. While it is flowing, yan ang lahar.
Subalit tulad ng iba pang scientist, hindi siya pinakinggan. Nagpagawa pa rin ang gobyerno ng iba't ibang klase ng pangharang sa lahar. Ring dikes, spur dikes, at meron pa ngang mga sabo dams na lahat ay matagal nang natabunan ng lahar. At ngayon naman, ang mega dike na dapat daw sana ay mega dam.
Kasi ito po'y hindi dike, ito po'y dam.
Yung ibig sabihin nung dike, parang gina-guide lang yung agos ng lahar o ng tubig. Pero ito, nagtatambak nga ng tubig at ng lahar. Any structure na nagtatambak na gano'n, eh hindi dike yun, dam na yon.
At dahil hindi tama ang plano o design, wala itong kasiguruhan.
Yung pinakamaganda dapat, gumawa sana ng core, bali ubod nung dam. Yun na puros pila dapat. Eh walang ginawang ganyan. Tsaka isa pa, walang pundasyon. Nakapatong nga lang sa lahar. Eh, na madaling pagtagusan nga ng tubig.
At saka made of lahar.
And made of lahar. Yung sinasabi po namin sa UP, eh yun ang pinakamasamang material na gamitin pang dam. Dahil madaling ang pagtagusan.
So eventually po ba, Dr. Rodolfo, ang nakikita niyo pong senaryo dito sa mga dikeng ito, magiging ampaw po lahat ito?
Marahil. Ngayon, siyempre, ngayon at gumiba na yung isang kapiraso, nakatayo pa rin yung mga natira. Pero that does not mean that yung mga natitira ngayon matitibay.
Ang megadike ay dinisenyo ng Department of Public Works and Highways sa ilalim ni Secretary Gregorio Vigilar. Hindi maiwasang siya ngayon ang nasa gitna ng kontrobersya.
Anytime that it is pinpointed that I am the one at fault, I am ready to resign. Because this is not an easy job. And any time that I am relieved of this job, I will just be too happy. Oo. Dito, wala kang oras. Hindi makatulog dito before 12 o'clock at night. You have to wake up at 5:30 in the morning. Wala kang Sabado, walang Linggo dito. Wala kang magawa na tama dahil na kahit anong gagawin mo, mayroong magrereklamo.
Sa linggong ito, nakadalawang bisita si Vigilar sa megadike at dito'y pinutakti siya ng mga tanong.
Investigation na ho kayo dun sa transverse dike, sir, dun sa contractor, tapos kung ano yung nagkamali. Sir, may result na ba dun sa investigation?
May investigation kami pero hindi simple na bagay ito. Kaya kailangan yan masilip natin ng husto kung ano talaga ang nangyari. Kaya kung pwede, mabigyan niyo pa ng konting panahon dahil na ito komplikado eh. Hindi na basta-basta lang ito na siya may kasalanan, siya walang kasalanan.
Kahapon, Senado naman ang kanyang hinarap. Pagkatapos nito'y pumayag siyang magpa-interview sa Brigada Siete upang sagutin naman ang pahayag ng kanyang mga kritiko.
Ayon sa kontraktor, tama ang kanilang pagkakagawa. Ang design o plano ng DPWH ang mali.
Mapakita natin dun sa camera natin na dun sa ilalim ng RC pipes kung saan na may concrete bedding, nasunod yung plano, may bakal. Kasi kaya makikita mo ng ganun ng bakal kung bakit yan ang nakalagay na bakal, sinunod lang namin ng plano.
Ganyan po yung bakal na in-specify ng DPWH.
Yan ang plano, yan ang sizes ng bakal na inihingi sa plano tsaka sa specification.
Siguro yung mga joints, hindi maigi ang pagkagawa, so doon nag-umpisa ang tulo. Now, since malakas ang agos ng tubig diyan, pagka mag-umpisa ng tulo, lalaki na lalaki ang tulo. Okay. Alam naman nyo na yung laman ng spillway, lahar yon. Now, nang nabasa ng tubig, nag-umpisa na na parang inanay na doon sa loob. We will first make him pay for the costs of this damage because this damage is a serious damage.
Yung tubig ngayon, eh, nabarahan, soaking this, tapos humina na humina yung structure till finally it collapses.
Ayon kay PHIVOLCS Director Raymundo Punongbayan, mali ang lokasyon ng transverse dike.
Nung una pa, ayoko yung transverse dike eh. Doon sa location na yun. Na kasi, doon sa lugar na yun, upstream of the Gapan Olongapo Road or San Fernando Olongapo Road, mataas pa yung energy ng lahar flow eh.
Na-i-voice out niyo ho ba ito noong hindi pa ho ginagawa itong mga diking to?
Well, yes. Oh, nung pinipresent pa nila, nag-object na nga ako ron sa location ng transverse dike. Nung una pa.
Hindi ho kayo pinakinggan?
Well,
Kung gagawin natin dyan, then ibig sabihin, tinatanggap na natin na pabayaan na natin masira ang highway. Isa yon. Tinatanggap na rin natin na papayagan natin ang lahar na pumunta dito sa Delta area. Kung dumating ang lahar dito sa Delta area, babarahin niyang lahat ng mga ilog at saka sapa dyan, ang fish pond industry dito mawawala.
Pinabulaanan ni Secretary Vigilar na hindi nila kinonsulta o pinakinggan ang mga scientist.
Hindi totoo yon na hindi namin sila pinakinggan. Hindi rin totoo na wala kaming consultation dahil na itong dike system na ito, matagal na pinag-uusapan na ito, maraming beses na nandoon kami mismo sa Pampanga, nandoon mismo si Presidente, nandoon si na Direktor Punong Bayan, at saka nakasama sila sa usapan. Now, ang sinasabi ko, kung at that time mayroon silang objection, bakit hindi nila pinalabas yung kanilang objection?
Sa lahat ng ito, isa lang ang tanong tiyak ng taong bayan. Ligtas pa ba ang megadike?
Sabi kasi nila na at least we bought some time and the dikes are there kahit na alam natin hindi matibay. They more or less saved some people and some property compared to not having anything at all.
And <laughs> after all, kung may billion peso investment, hindi mo basta-bastang i-dismiss kung pumalpak. You have to justify it. Kaya lang, yung mahirap doon, yung mga justification na yan, parang ang nire-reassure ba yung mga taong bayan na okay sila. Eh, at that, we should not do that. Kung buhay po ang nakataya, huwag dapat ganyan. Yung mga tao dun sa Cabalantian namatay nung nakaraang taon, namatay dahil may kumpiyansa sa Gugu Dike na pumalpak. Namatay sila dahil dyan, hindi sila lumipat dahil sa lahat ng mga reassurance na uobra yung Gugu Dike. Kaya yung Gugu Dike ngayon ay killer. Ito maaaring maging killer din kung magkakumpiyansa masyado ang mga taong bayan sa marupok na dike at kung ma-challenge ng lahar at gumiba at may namatay, killer dike na ito.
Sa ngayon, <laughs> inuulit-ulit ko yun dahil na 23 kilometers of dikes dito. 67 lang ang nabuwag. The remaining dike still provide ample protection for the areas that we plan to protect.
An inadequate hazard containment structure is itself a hazard.
That is his opinion. But to us, an inadequate dike is better than no dike. Dahil na yung inadequate dike lang, parang kwanya lang yan eh, nasasabihin kung tatamaan ng lahar ito, mabubuwag. Pero ilang beses na, at least 2 typhoons na nadumaan dyan, hindi man nabuwag ito. We cannot agree that a weak dike is worse than no dike. We are saying it is not a weak dike, it is a strong enough dike. And a dike of this quality is better than no dike at all.
10 taon daw ang kailangan bago makababa lahat ang lahar. Nangalahati na tayo mula noong unang sumabog ang bulkan noong 1991. Pero bakit hanggang ngayon patuloy ang pagtatalo-talo?
How would you explain the wisdom nito pong mga nangyayari ngayon dun sa mga taong nagsasabi na wala rin naman palang garantiya yung mga megadike na yan kasi kayo mismo sinasabi nyo, it's no guarantee. Eh bakit pa tayo gumastos ng pagkalaki-laking kwarta?
Kailangan siguro dapat pinag-aralan talaga ng husto kung lalabanan natin, paano natin lalabanan. You have a lot of engineering and scientific input doon sa ganito.
Eh, sa nakita ko, it's just a small group in DPWH making the decision. Para ba hindi tayo natututo na gumawa ng structure? Dahil marami tayong experiences na nangyari na since 1991. Hanggang ngayon eh, hindi pa rin kayang ilaban sa lahar yung mga ginagawa natin. Bakit? Ba't hindi tayo matuto?
Samantala, naghihintay ang taong bayan na pumapasa sa lahat ng hirap na dulot maging ng kalikasan at ng mga kinauukulan.
Ano ho masasabi nyo dito sa megadike? May tiwala po ba kayo sa megadike?
Ako ay may tiwala rin, pero ang kuwan ko diyan ay mga medyo ang pagkagawa hindi sinunod siguro sa kontrata nila. Kaya gano'n.
Dahil nakita nyo po itong gumuho.
Oo.
Sa tingin nyo po, dapat po ba gumawa pa ng megadike o binigay na lang po yung pera sa inyo?
Yun ho ang magandang tanong. Sana kung ang mga madla ang masusunod, 'wag nang ginawa ito, binigay na lang sa talagang mahirap.
Para po sa Brigada Siete, ito si Jessica Soho reporting.